Hello mga kasari, so ayan, namimili pala tayo ng mga tinapay dahil wala na pala akong mga nakadisplay na mga tinapay, naubos na pala ako nung nakaraang linggo pa, naubusan ako ng mga tinapay mga kasari. At ayan na nga, nagready na nga ako dahil nandyan na yung aking asawa, nakaready na doon sa labas at niready na rin yung kanyang sasakyan o yung aming sasakyan na tricycle. At ayan na nga mga kasari, nakabihis na nga ako at nagpulbo na lang ako ng kaunti para kahit papaano ay meron naman tayong konting kolorete sa ating mga katawan o sa ating muka. At ayan na nga mga kasari, pagkatapos ng suklay at pagkatapos ko na maligo ay ayan, umalis na nga kami at nagsakay na nga ako doon sa tricycle. Tingnan nyo naman akong driver, yung aking asawa. At ayan na nga, bali tumakbo na nga kami dahil nga para makauwi kami ng maaga. At tingnan nyo naman yung tricycle, wala talagang kalaman-laman at yung mga karton lang yun kasi kilalagyan ng aming tinapay mamaya. At tingnan nyo naman mga kasari, kahit na nasa daanan kami ay medyo umambon-ambon na nga yan, pero tuloy pa rin yung aming pamimili dahil kailangan talaga namin magkaroon ng tinapay dahil ang daming naghahanap. At hindi pa nga kami lumayo ay huminto na nga kami dahil umaambon na nga mga kasari at talagang nilagyan na nga ng aking asawa ng trapal yung ang tricycle namin. Ayan, para hindi kami mabasa ng gaano. At ayan na nga, bali bumaba pala siya dyan at kinabit niya yung mga trapal dyan sa tricycle. At ayan, pagkatapos nga ay tumakbo na naman uli kami. At pagdating nga ng ilang minuto mga kasari, ayan, dumating pala kami dito sa unang pupuntahan namin, unang store na pupuntahan namin. Kasi sabi ko sa asawa ko, dito kami pumunta sa pinakadulo na tindahan na aming bibilhan. At pagkatapos niyan ay dito nga pala, dito kami sa pinakahuli talaga yung aming pinuntahan. Bali, dalawang tindahan o dalawang store lang pala ang pinuntahan namin sa bibilhan na tinapay. Dati kasi ay lima kasi yan mga kasari. Kaya lang talagang inabutan kami ng malakas na ulan. Kaya pinapayungan ko yung aking asawa. Walang makakapigil pag talagang kailangan mo talaga ng iyong paninda, umulan, umaraw, mayan, gulang mga kasari. At ayan na nga, hindi na nga kami dumaan sa ibang mga store dahil nga malakas na talaga yung ulan mga kasari. At saka isa pa, kumpleto naman yung nabili ko mga tinapay. Kaya sabi ko sa asawa ko, hindi na kami dadaan doon sa tatlong store na pinupuntahan namin dati dahil nga syempre kumpleto naman ito at saka talagang marami naman ang nabili ko, kaya hindi na kailangan na pumunta pa sa iba dahil nga sa dalawang store pa lang ay talagang marami na nabili ko at kumpleto na. At may mga ilang oras nga, halos 2 oras at kalahati dumating na kami. Tingnan nyo naman mga kasari, talagang talambasang-basa na talaga ako, kaya nauna na ako sa asawa ko pumasok dahil nga nagbihis ako. At hinakot na nga ng asawa ko, tingnan nyo naman, basang-basa na talaga siya sa ulan. Kaya sabi niya, siya na lang daw maghakot ng mga pinamili namin dahil nabasa na rin siya. At ayun na mga kasari, pagkatapos nga ng hinakot ng aking asawa, ay ito pala yung aming pinamili na mga tinapay. At saka itong palang isang box na to ay puro mga candy pala ito ang laman nito mga kasari. At yan, mga lobo pala yung mga pinamili ko. At saka yung may mga bago ako mga candy dito para sa mga bata, pampaakit ito sa mga bata. At tingnan nyo na mga kasari, halagang 7,000. Ayan na ang aking mga napamili na mga tinapay at saka mga candy at mga chichirya.